Bebelabs! Ayan, samahan niyo ako dito ngayon sa Hakone Open Air Museum na kung saan makikita natin ang lahat, halos lahat ng mga magagandang sculpture na gawa ng iba't ibang artist sa buong mundo. Tara, samahan niyo akong ma-amaze at explore natin ang lugar na to. We have to fall in line.
Okay. はい、ありがとうございます。
Thank you. Here. Yung dalawang babaeng yun. Ang ganda nila, di ba? Ayun, oh, yung dalawa. Ayun! Ayun, oh! <laughs> Oo! Siya yun. Ayun! Hi! <laughs> And hello mga Bebelabs. So we're here now sa Hakone Open Air Museum. Tara, let's go. Pasok na tayo. What can you say, Tere?
Teresa. Excited, you know. We can check because the pandemic cannot go abroad, so we just enjoy it here at Open Air Museum, Hakone.
Yeah! Oh, isang fly dyan, be. Ayan. <laughs> Pasok tayo dyan sa box na yan.
Hindi tayo lalabas.
Ay, tara. Tignan natin kung anong meron dito. So, anong meron dito? Pasok tayo dito? Pasok dyan. And then, madilim. So, ito yung entrance. Oh, masikip siya, mga Bebelabs. Napakakipot ng daan. Ay, para naman akong labas na. Yun lang pala yun. Para siyang kuweba. Oo, upo ka lang dyan. Akala ko kung anong madilim doon. Meron ka lang parang uupuan doon sa loob ng box na palabas na tayo dito. Ayun naman pala. Ganun lang yun. Lang kanina walang pila. Ngayon may pila na akala mo. Anyway, pero ayan yung view dito sa Open Air Museum dito sa Hakone.
Akala niyo
So, yung mga taga-Japan na nandito <laughs> sa YouTube, mga Bebelabs, try nyo pumunta dito. Marerefresh kayo. Ang sarap ng feeling kasi very natural yung paligid. Talagang mae-enjoy mo yung fresh air. At yung view lalo na. Dahil ang ganda ng mga puno, yung kulay, di ba? So, hope nag-enjoy kayong nanonood, mga Bebelabs.
Alam niyo mga Bebelabs, nakakapagod siya. Kasi lakad ng lakad, pero nakaka-refresh dahil sa view na nakikita mo. Kaya eto ngayon, we have to follow the step daw pababa. Ayan. So, tignan natin kung anong view pa may makikita natin dito sa baba na to. So, may parang little bridge. Ayan. Tsaka hindi siya ganun kalamig, kaya masarap maglakad-lakad. Sis, are you enjoying our
Yeah. Yeah.
what do you call this?
Parade.
<laughs> Parade. <laughs> Ayun.
Did you follow all the steps?
Of course! <laughs>
Kaya, there's
Oh, there's a big, big, big. Ayun oh, ang ganda mga Bebelabs. Ang ganda rin doon, no?
Uy, mag-isa-isa dito muna.
Ay, yan muna.
Ito, follow natin yung step.
<laughs> Ah, we have to follow the step pala para makita natin lahat yung ganda ng ano, museum na to.
Tapos pupunta tayo sa museum. Hindi ko maalam.
Hindi ko ma-explain lahat mga Bebelabs, pero ang ganda talaga. Lahat, bawat sculpture ba tawag dyan, sis?
Yes.
Bawat sculpture napaka ano.
Ako nag-research yan. I researched that.
Ayan.
Look at that.
<laughs>
iba-ibang ano siya, mga artist na iba.
Yan ang aking researcher and driver, si Teresa.
Yes.
And of course, my photographer, si Arlene.
I love it.
And of course, me, your vlogger.
Come on, let's enjoy it. Let's enjoy the museum.
Yeah, let's enjoy the view. Mga Bebelabs, pero hinihingal na ako. Nakalimutan natin magdala ng water. May mga mahilig sa sculpture.
Ang ganda.
Punta kayo dito sa Hakone Open Air Museum. Yung mga taga-Japan dyan na gustong magpunta dito, mga Bebelabs. Napakaganda. Worth it yung ano, yung entrance.
Hindi, kahit yung sim papunta pa lang dito.
Oo, mae-enjoy nyo talaga yung bawat view. Ang dami. <laughs> Hindi ko maisa-isa. Pero ang ganda. Ma-appreciate nyo yung bawat sculpture na makikita nyo dito. Hindi ko nga lang talaga alam ang bawat isa. Pero pag binasa nyo yung description niya, ma-amaze kayo kasi halos lahat ng artist sa buong mundo merong ano dito, obra, kumbaga. Mae-enjoy mo kasi ang sarap ng hangin, yung weather, hindi siya ganun kalamig, hindi tama lang. So, ang sarap maglakad-lakad. <laughs> Mga Bebe Love, sana ma-enjoy nyo yung vlog na to. Kasi ako na-enjoy ko at gusto kong i-share sa inyo <laughs> itong napupuntahan ko. Ang sarap lang mga Bebe Loves talaga. Sana makapunta kayo dito. <laughs> Bawal nga lang pumasok doon sa loob.
So parang paikot siya. Pataas, tapos pababa ulit. Napapaligiran siya ng glass. Ayan, yung bawat pieces niyan. Nakikita niyo, Bebelabs? Ganyan siya. Para siyang mga basag na bote. Pero mga Bebelabs, sorry naman, hindi ko carry umakyat dun sa taas. Baba na tayo kasi ang dami ng tao dito. Nawawala na ng social distancing. Hindi na carry. Hindi nakaakyat hanggang doon sa taas. <laughs> Hindi carry. Tapos lang natin mapasok yung lookout tower na kumbaga sa atin yung mga butil-butil na bote na pinagdikit-dikit nila dun sa wall. After doon, ang last drop na lang natin is kay Picasso. Loves, nandito na tayo kay Picasso. So, tingnan natin yung bawat obra ni Picasso. Ay, bawal ang video sa loob ng museum ni Picasso. So, hindi natin makikita yung kanyang mga obra. Na-enjoy mo ba, sis?
Konti. <laughs> Yung Picasso na bitin.
Bawal lang mag-video daw doon. Ay, dito.
Sayang.
<laughs> Ay, ito yung sinasabi ni Mikey.
Ayan. Oo, yan yung
Oo. Ito siya, yung parang bricks.
Mapapasana all ka na lang pag nakita mo sila. Ayan, mapapaput. Bulol na naman ako. Paano ako mag-e-explain? Nakakainis. Put your hands up in the air. Put your hands up. <laughs> So, yun mga Bebelabs. Hanggang dito na lang ang aking vlog dito sa Hakone Open Air Museum. Thank you sa inyong panonood at hope na enjoy nyo as much na na-enjoy ko. Bye! See you on my next vlog. Bye!